Tara, sige, hindi sila dapat pinagigiliwan.
Narito na po ang update sa Encantadia Chronicles. Napilitan nga ibigay ni Pirena ang kanyang brilyante kay Sahur kapalit sa pagbuhay ng kanyang anak. At pumunta nga itong si Mitena sa kanyang palasyo at dito nga nagbabalak na nga siya na patayin nga itong si Sahur. At samantala, pumunta na nga itong si Pirena kay Imaw para ipaalam na nakuha nga kay ni Sahur ang kanyang brilyante. At dito nga pinayuhan nga sila na pwede naman daw sila humingi ng tulong ni Bathan Luman. At dito nga pupunta na nga itong sina Pirena sa Devas. Kasama nga niya itong mga Sang'gre. At habang naglalayag nga sila, ay dito nga natuwa nga itong si Terra at sa kanyang nakita at binalaan na naman siya sa kanyang Ashti na hindi daw iyon dapat tawanan dahil nga mga Ashtadi nga iyon. At yan po ang pakaabangan natin sa Encantadia Chronicles.